Meron po ba kayong nais uh, ipanawagan sa ating gobyerno?
Eh, kung mayroon po ah, sana, kaya lang kung kahit gustuin ko pong panawagan, kung nag-iisa naman ako, di ala rin siguro, baka ayaw din pa. <laughs>
Oktubre twenty-seven, mag-aalas kwatro na ng hapon. Nandito po tayo sa Barangay Tampak dos tres at nakikita natin si Kuya Crispin Dugay na nagsasagibo. Ito po pala na to ay kanyang tinatrabaho. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon din.
Opo, ah, ilang hektarya po itong ah, tinatrabaho nyo rito?
Balik ko po ito, dalawang hektarya hanggang dun sa eskwelahan, o hanggang sa may kunuhan.
Dalawang hektarya. Nakailang kaban po kayo nitong nakaraang yan?
one hundred thirty, saka saan, sixty. Bali one ninety nga po ito, one eighty kami.
one eighty?
O one eighty kamo na lang.
one eighty, ilang hektarya?
Dalawa.
Naku, mahina.
Opo, ah, may talaga.
Opo. Magkano po nyo na ibenta per kilo yung palay?
Eh, itong kwan, at maputi ito, nabenta namin ito ng fourteen, pero yung akin dun, city. So, hindi parehas eh.
siyete, otso. katorse, kailan po nyo na ibenta ng katorse?
Ito lang kung ano, nung, itong na-reaper, nung ito lang nani.
Nung nakaraang uh, tag-ulan, magkano ba ang uh, bili ng palay?
Noon po, eighteen, nineteen.
Hmm, eighteen, nineteen.
Oo, o twenty, gano'n. Depende, depende sa palay.
Oo, ngayon. Opo. Eh, malaki po diferensya. Malaki binaba, no?
Ay, opo ah, malaki po ah. Talagang luging lugi.
Oh. Opo. Ito po, uh, walang ibang nagsasagibo kundi kayo lang.
Opo, ang sa po ko dalawa.
Mga sa tansya po ninyo, mga makakailang kaban po kayo nito?
Eh, kwan po siguro ito. Ah, sa eleven, dose ito. Lahat-lahat na.
onse, doseng kaban.
Oo, ma makuan po kasi. Kasi yung kapit bukid ko daw, nag, dalawang hektara rin, nagpa-reaper ng sangambo ko, naka fourteen. Kaya lang labang hati naman sa reaper.
Ah, okay.
Eh, madalang eh.
Opo. Ano yan? Ah, ibebenta nyo o gagawin bigas?
Eh, pagkain po namin ah.
Ah?
Masarap pong pagkain ito eh. Alam, ah, uh, kuan po ito, puro auto.
Ah, ano po bang variety? Poro, oh, maganda.
Masarap pagkain po itong sangambo ko. Walang chemical. Hindi po, hindi naman, hindi naman napataba.
Oh, dahil ano, ano, sangambo ko. Oo, sagibo, opo. Ano po ba masasabi ninyo? Napakababa ng presyo ng palay ngayon.
Ay, talaga pong malaking pan namin ah. Hindi kami nakabayad ng utang namin sa akin. Hindi ako nakabayad. Pero ito, awas sa manos.
Ah, awas sa oh, pero sa inyo, yung sinasaka nyo pa sa kabila.
Oo, yung kapatid ko. Yung sarili ko, Ay talagang halos ang inani ko lang yun eh, pang pagkain lang namin at maitim pa. Kaya tumumba kasi sa tubig. Ayun po, yung kalahati tira na yun.
Opo. Mm.
Yung kanya, hindi ko parehas kasi ito mataas ng konti.
Mm. Ano po sa tingin ninyo, ah, sa mga susunod na mga taniman, ah, tataas pa kaya ang presyo ng palay?
Eh, yun po naman ang kinukan ng mga kasama na magsasaka, eh, tataas daw po.
Ah, umaasa po kayo na tataas din.
Yun po <laughs> ang naman nila.
Opo. Oh. Meron po ba kayong nais uh, ipanawagan sa ating gobyerno?
Eh, kung mayroon po sana, kaya lang kung kahit gustuin ko pong panawagan, kung nag-iisa naman ako, di ala rin siguro, baka ayaw din pa.
Ano po? Paki.
<laughs> Dapat sana, mga kaming lahat na tiga rito, ang nagsasaka.
Opo.
Kung ako lang, eh talagang gusto ko sana.
Ako ikaw lang eh, sa tingin nyo, ano?
Tataas naman sana ng konti, kahit abutin lang ng disotso, ganun na po.
Opo.
Mahigit na pong libong sangkaban nun eh, kung magdi-disotso eh. Kagaya po nung nakaraan, kahit ganun lang, isang libo.
So doon po sa panawagan, sana marami kayo.
O, sana po. Eh, kaya,
Eh kung sakasakali po may mananawagan na marami, sasama po kayo.
eh pwede po ah, lalo dito sa amin, eh, talagang yun ang hinaing nila.
Tulungan kami, sana'y tangkilikin. Tayong lahat, palay na bibilhin. Bawat butil, dugot, pawis, alay namin. Ang dalangin ko naway inyong dinggin.